The sweet city in the heart of Central Panay.
Yes. Okay. Uh, gina-welcome naton ang tanan <laughs> diri sa City of Passi.
The sweet city in the heart of
The sweet city in the heart of Central Panay.
Central Panay.
Yes, Cliff.
Welcome to Passi
Welcome again to Passi City. Amo ni nga amon nga City Hall diri sa Passi City. Kompleto na diri. Yan. So kag ang amon mayor diri amo si Attorney Stephen Palmares. Ang pinakagwapo nga mayor sa buong mundo. <laughs> Buong mundo na gid uh, sik no? So makita naton ang ining mga tangki, mga kaspin, no? Amo ining ginapangbutang sa mga ah, campsite nga may mga C R.
C R.
So amo ni. So nakita ninyo gakanang-kanang bag-o gid, no?
Mm-hmm.
Brand new.
So, well prepared na gid ang Passi City.
<laughs> Yes, grabe. Okay, so ilibot-libot naton sila sa aton nga Passi City, sa aton nga City Hall. May ari di evacuation center, may ara nga senior citizens. Tanan-tanan, kita ninyo. Ay liga ng mga barangay. Yan.
Motor pool,
May motor pool. May ara man kita Pasingko nga co-op. <laughs> Ayan. Ari may bag-o pa gid nga building ang amon nga ah, L G U Passi nga ginapaobra. May ari man kita diri police station.
police station.
Yan, may city health. So amo na ang P A O ato bag-o man na. So amo ni ang inyo kadtuan diri pagtiuna sang pagjamboree, mga kaspin.
So once again, welcome to Passi City,
Okay, once again, welcome to Passi City.
the sweet city in the heart of Central Panay.
May ara ako nga second voice. <laughs> Okay, thank you so much mga kaspin sa inyo nga pagtan-aw sa Passi City. Ah, thank you so much sa suporta. God bless sa inyo nga tanan. Bye-bye.
Okay.